Hi, Risas! This is Hailey ng UFAM. So, sa dami na nagre-request na i-release na ang full version ng Isang Hangarin, eto na siya. Gusto kong sumayaw sa saliw ng awitin, kasama ka aking sinta, hinihintay sa twina. Sa UFAM na kabilang, tara na't anong saya. Audition Dance Battle, halina't simulan na. Gusto kong makialam sa daloy ng eksena at pwede ring mapasaya ang bawat kasama. Halika na't labanan na sumisira sa drama. Audition Dance Battle at UFAM nagkaisa. Naranasan mo na ba na makasama na? Samahan na matatag at tulong-tulong magpasya. Pasayahin ang bawat isa. O tara, halika na sa UFAM. Lahat magsama-sama sa UFAM. Lahat magkakaisa. O sa UFAM, sama-sama nating abutin ating iisang hangarin. Gusto mo bang malibang na walang nanlalamang? O di kaya'y maglaro ng walang halong dayaan? Halika na, labanan na sumisira sa drama. Audition Dance Battle at UFAM nagkaisa. Naranasan mo na ba na makasama na? Samahan na matatag at tulong-tulong magpasya. Pasayahin ang bawat isa. O tara, sumama na sa UFAM. Lahat magsama-sama sa UFAM. Lahat magkakaisa sa UFAM. Sama-sama nating abutin ating iisang hangarin. Samahan natin noon, ibang-iba na sa ngayon. Kay saya, san ka pa?
Sa UFAM, lahat magsama-sama, O sa UFAM, lahat magkakaisa. Sa UFAM, sama-sama nating abutin ating iisang hangarin. Sa UFAM, sama na ang barkada. O sa UFAM, lalaban at paangat. O sa UFAM, dapat maniwala ka. Sa UFAM, dapat maniwala ka. Kami pa rin magkakaisa. Thank you guys. Sana nagustuhan niyo yung song ko. This is for you. And watch out for more updates dito lamang sa UFAM. Bye!